Na kapag ka na-impeach si Sara, ang papalit na vice presidente is yung pipiliin o i-appoint ni BBM na kailangan naman na sang-ayunan ng House of Reptiles. So ang pipiliin nito, actually wala naman siyang choice eh. Kasi ang magdedesisyon din naman si Romualdez. So for formality, pipiliin ni BBM si Romualdez. At natural naman, dahil sinupalpalan, sinubuan, hanggang mabulunan ang Kongreso ng limpak-limpak na salapi ni Tambaloslos, hindi sila para hindi umayon na maging vice president ito. Again, umaasa sila sa limpak-limpak na salapi na ipapalamon na naman hanggang mabulunan sila nitong si Romualdez. So, kapag si Romualdez na ang naging vice president, asahan mo na na si BBM ipapa-impeach niya dahil aakyat siya bilang presidente. Siyempre, hawak ni Tambi. Hawak ng bonjing na pinsan na nagmekos-mekos ang Pilipinas ang House of Congress. Walang papalag dyan. Dahil again ha, sinubuan ng maraming kwarta hanggang mabulunan ni Romualdez ang bunganga ng mga buwayang yan. Di ba? Hindi na nga magkasya sa bunganga nila, sa tiyan nila. Halos mabulunan na yung mga buwayang yan sa dami ng kwartang isinubo sa bunganga nila ni Romualdez. So kung ano ang gagawin ni Romualdez, walang gagawin ang Kongreso kundi sumang-ayon ng sumang-ayon dahil sila ay matatakaw sa kwarta. Wala silang kabusugan. Maniwala kayo kapag natuloy. Of course, hindi matutuloy dahil magkakagulo ang Pilipinas. Ano lang ito, kwentuhan lang ito ha, mga possible scenery, mga possible scene na magaganap if ever matutuloy ito. Pag naging vice president itong si Tambaloslos, asahan mo, siya mismo ang gagawa ng paraan kung papaano niya dinedestroy ang mga Duterte. Ganon din ang gagawin niyang pag-destroy sa pinsan niyang bangag. Sisiraan niya ito, gagamitin niya ang Kongreso para ma-impeach si BBM, para maupo siya na maging presidente. At pag presidente na ito, madali na sa kanya isulong yung People's Initiative. I-amend ang batas. I-amend niya ang batas. Malaking posibilidad dito. Ito ay kwentuhan lamang ha. Hindi, iniisip natin yung pwede maging senaryo. Diba? Pagkatapos, isusulong niya yung parliamentary form of government.
Alam mo yung mga parliamentary form of government, ang magdedesisyon lang yung mga member ng parliament, which is Congress, ano, lower house at saka upper house lang. At ang masama nito, kapag naisulong niya yung gusto niya, madali na rin sa kanya na maging prime minister dahil yun ang gusto niya talaga eh. Yung presidente, display na lang. Ang presidente magiging display na lang yan. Pero ang totoong mataas na ranggo na, prime minister, parang sa Japan. Ang prime minister ang nasusunod dito. Ang presidente, wala na, wala lang yan. Parang display lang. Pero of course, president, ano. Ganun na ang mangyayari dito. Pag naging prime minister itong hayop na buwayang ito, si Romualdez, hindi na nila bibitawan ng pwesto. Kasi pagkatapos, pag namatay na gurgur na tsugi ni na Tegi, itong si Romualdez, susunod sa kanya sino? Anak niya. Pagkatapos ng anak niya, yung anak naman ng anak niya. Tapos yung anak ng anak ng anak ng anak ng anak ng anak ng anak naman, putang inang pamilyang ito, ang mananatili na sa pwesto habang buhay. Pwera na lang kung papalag tayo. Alam mo, nakakatakot itong si Romualdez. Alam niyo ba, ito na, nachika ko na to before. Noong panahon ni Marcos Sr., ang nagtraidor, di umano ha, allegedly, ang nagtraidor dito kay Marcos Sr. is yung tatay. Yung tatay ni Martin Romualdez. Na again, history repeats itself. Ito namang mga anak nila. So alam mo yun, tatraydorin ng anak ni Romualdez, itong anak ni Marcos Sr. Ganyan ang mangyayari dyan. Nakikita natin ang senaryo, magulo ito. At ang masakit nito, mauuwi tayo sa tuloy-tuloy na kahirapan, kagutuman, kaganapan ng krimen. Dahil ang pamilyang ito, they don't care about us. They don't care about the country. They only care for themselves. They only care for their ambitions. They are so much in love with kwarta. Ganyan kasimple yan. Nakakatakot ang taong ito. Kahit sariling pinsan niya, gugurgurin niya, maabot niya lang yung ambisyon niya na maging presidente, mamuno ng bansa. Ang tanong, ano ang motibo ng pamilyang ito? Bakit gusto niyong hawakan ang Pilipinas?
Ano kaya yung gagawin ng Pangulong Marcos bukas? Sabi niya, hihimayin daw niya yung budget for 2025. Alam mo, Mr. President, Priority mo yun, di ba? Sinertify mo yan as urgent, di ba? So, kalakip siguro doon, there is an instruction on what you want. Kasi ikaw ang nag-submit ng budget na yan eh, sa lower house, di ba? Oh. Tapos, hinimay ng dalawang kapulungan. Nagkaroon ng bicam, nagreklamo ang taong bayan, tapos ngayon magre-react ka. Hindi ba ninyo pinag-aralan yan, Mr. President? Kasi this is the first time that the people are watching and are discussing about our budget, particularly yung 74 billion ng PhilHealth na nailipat sa DPWH. At bakit napakalaki ng budget ng DPWH for 2025? Na wala pa naman kami nakikitang poste talaga, Mr. President. Sira-sirang mga flood control, Mr. President. Di ba? Ang laki ng pondo na yan, tapos lalakihan nyo pa uli para hindi na namin alam. We could only speculate, Mr. President, kung saan napupunta yun. Pero para sabihin mo na hihimayin mo ngayon, parang excuse letter mo na lang yan, Mr. President. Alam ko naman na alam mo yan. Hindi ba kayo nag-uusap ng Sunpits mo? Si Speaker Martin Romualdez? Parang siya na yung nagpapatakbo ng gobyerno, pati yung mga ayuda, siya na, pati yung mga sa mga sundalo, yung kanilang allowances, di ba? Siya na, di ba? O di Martin Romualdez, ikaw na. <laughs> Kawawang Pilipinas. Sige nga, tingnan nga natin, Mr. President, if you have the will, di ba, to do something on the budget na nahahalata na ng mga taong bayan na hindi na talaga tama.
O mga Pilipino, kaya pa ba natin to? 629 billion planong utangin ng gobyerno. Di pa nga natatapos ang taon, utang na agad ang inaatupag ng mga gago. First quarter ng 2025, utang na agad ang plano ng administrasyon ni Mr. Alamano. Mr. Paselfie, ewan ko na lang talaga kung ano ang nangyayari sa'yo. Di kami kinukulang sa pagbabayad ng tax pero kinukulang pa rin kayo. Umaapaw na ang utang ng Pinas, hindi naman pamilya nyo ang nakataya dito. Kahit sa kaapu-apuhan nyo ay mag-i-enjoy sa kinulimbat nyong pera galing sa mga Pilipino. Habang kahit sa kaapu-apuhan namin magbabayad pa siguro sa inutang ninyo. The best kayo sa pangungutang pero sambayanang Pilipino ang magbabayad? Convicted ka na nga sa hindi pagbabayad ng tax at multa, nasaan na yung bayad? Pasakit kayo sa mga Pilipino, yan ang totoo. Kasama na ang lahat ng bulag at bingi na naniniwala pa rin sa inyo. Mahiya naman kayo sa taong bayan. Pinapahirapan ninyo ang tao, magbuhay hari lang kayo sa Malacañang.
Malugmok man ang Pilipinas, hindi pa rin kayo magugutom. Habang ang mga Pilipino ay sinisilaw nyo na lang sa ayuda at rasyon. Hindi kami nagkulang sa kontribusyon. Budget minimekos-mekos, malihis lang ang atensyon. Magpapalabas ng conflict, impeachment at samot-saring konsumisyon para di mamalayan ng tao ang ginagawang korupsyon. Pilipinas, ano na? Said na tayo at lubog sa utang, ano ba? Hindi ba talaga kayo nababahala? Marami ang pondo sa travel and tours pero walang pondo sa sakuna?
Nako, mga lods, wala na talaga. Pinaglololoko na lang tayo.
<laughs> Mga proyekto kontra baha at water supply ang kabilang sa na-veto o tinanggal ng Pangulo. Yan at iba pang laman ng 2025 national budget. Hinimay ng GMA Integrated News. Tinutukan yan ni Ivan Mayrina.
Sa pinirmahang 2025 national budget ng Pangulo kahapon, vinito o tinanggal ng Pangulo ang 181 na mga proyekto sa ilalim ng Department of Public Works and Highways na nagkakahalaga ng kabuuang 26 billion pesos. Maliit na porsyento lang yan ng kabuuang 288 billion na isiningit na lang ng mga mambabatas sa bersyong ipinasa ng Bicameral Committee at wala sa orihinal na National Expenditure Program na unang isinumite ng Pangulo sa Kongreso. Sa pagsusuri ng GMA News Research, halos lahat ng mga na-veto, mga flood control projects, proyekto para sa water supply, at meron din mga na-veto na isiningit sa budget para sa mga multipurpose building.
Mr. President, hindi ka ba natututo sa mga nangyayari sa bansa natin? Kamakailan lang grabe ang baha. Kasi walang flood control. Tapos yan ang tatanggalin mo. Yan pala ang tinanggal mo. Diyos ko. Tapos yung AKAP, talagang hindi mo ginalaw yun. Hindi talaga maganda ang priority ng admin ngayon.
Malacañang, na uulitin ko, mag-resign ka na! Mag-resign ka na! Mga kababayan kong Pilipino, sabay-sabay natin isigaw, mag-resign! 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 Mag-resign!
Ito, di ba? Ilang taon ka na?
13 po.
13 years old! Pero alam niya na kung ano ang nangyayari sa bayang ito. Sige, isang bulat mo na. Ikaw, 13 years old ka. Oh, hindi kita, ano ha, wala akong ginagawa sa'yo. <laughs> Magpakilala ka.
Ako po, si Carlo Mendoza, Gigil Kick. Mga influencer po kami. Pumunta po kami dito para suportahan ang Duterte at ang mga Pilipino at Pilipinas. Dahil kitang-kita namin, marami nang lumabas. Marami nang lumabas, marami na kami nakita. Lahat ng kabataan naapektuhan na. Dahil hindi lang ako ang Pilipino ang naapektuhan, kundi lahat, milyon na Pilipino ang naapektuhan dahil sa droga. Nang dahil dyan, dahil droga rin ang humasak sa pamilya ko.
Droga din ang dahilan kung bakit nagawa ng tatay ko ang nagawa niya sa ate ko.
Sige. Lalabas tayo ng saloobin dito, ha?
Hindi ko nahayaan na yung mga ginawa ni Marcos dahil sa droga na yan, siya ang pasimuno. Dahil alam namin ng mga kabataan at alam din namin na magsasalita sila kung ano na naman ang sasabihin nila, na sasabihin nila, ginagamit kami mga kabataan para lang magpaingay. Hindi! Hindi kami ginagamit at hindi kami papayag na magpagamit. Dahil kami, Pilipino rin kami, naiintindihan namin ang bawat nararamdaman ng kapwa namin Pilipino. Dahil sa ginawa mo, Marcos, nag-ingay na ang mga Pilipino, nagalit na. Di ba sinabi mo na babaguhin mo ang Pilipinas? Di ba? Pero anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Iisa-isahin natin. Dahil isa-isahin natin. Sige, yung bagyo na sunod-sunod na dumaan, na maraming namatay na Pilipino, marami ang nadisgrasya, nabaha, marami. Pero anong ginawa mo? Wala. Nakuha mo pang manood ng concert. Nauna mo pa yun. Kung mabuti ka talagang pinuno at mabuti ka talagang presidente ng Pilipinas, ipakita mo noon pa lang, dahil nung nag-campaign ka pa lang, kung ano-ano ang pinakita mo, gumawa ka pa ng movie, na akala namin na totoo. Binudol mo kami! Binudol mo kami! Niloko mo kami! Kung ano-ano pa ang pinakita mo para lang umangat ka, para mailuklok ka lang, hanggang sa naniwala ang ibang-ibang Pilipino, hanggang sa marami ang gustong magluklok sa'yo. Pero ano nangyari? Nung nagluklok sa'yo, anong ginawa mo? Nung naging presidente ka, nagsimula, naghirap kami, kung ano-ano nangyari, tumaas ang diesel, tumaas ang mga presyo ng bigas. Kaya kami nagagalit sa'yo, lalo na kaming mga kabataan na humanga sa'yo, lalo na ako, na akala ko mapapabuti mo ang Pilipinas. Pero anong ginawa mo? Kundi nagdroga na lumaganap sa buong Pilipinas. Kaya nananawagan ako sa'yo sa Republika ng Pilipinas, sa buong Pilipinas, sa Malacañang, na uulitin ko, mag-resign ka na! Mag-resign ka na! Mga kababayan kong Pilipino, sabay-sabay natin isigaw, mag-resign! Mag-resign! Mag-resign!
Mag-resign!
Sisigaw natin! Duterte! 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 Duterte!
Bigyan mo ng tubig.
Ito na lang ang sasabihin ko sa'yo, Marcos.
Te, tubig.
Lalo na sa Malacanang. Alam namin na akala mo kaming mga kabataan, porket kabataan, ay kailangan asikasuhin ang mga pag-aaral. Oo, alam namin yun. Alam namin yun. Pero bakit ganon naapektuhan din kami? Dahil bakit? Dahil kasama ang pamilya namin sa naapektuhan sa droga na yan. Kaya kami mga kabataan, hanggat kaya namin lumaban, hanggat kaya namin dahil Pilipino rin kami, hindi kami matatakot sa'yo. Kahit marami ka pang ipadalang militar, dahil hindi kami malulupig ng kung sino-sino man, dahil kami ay Pilipino din. Kaya huwag kang magtaka kung bakit hanggang ngayon nagagalit sa'yo dahil katulad ng ginawa mo sa isang katulad naming mga Pilipino, lalo na mga kabataan, kung ano-ano na lang nangyari sa mga kabataan. Dahil doon din sa nakatira kami, ay maraming mga nagdodroga, maraming kaming narinig na nag-aabutan ng droga hanggang sa nalaman namin, hanggang sa nakita namin. At nung nalaman ko, pati si Duterte Sara, kinalaban mo, kaya kami nagalit sa'yo dahil kami sumuporta rin sa'yo. Alam mo kung bakit nangyari sa ate ko? Alam mo kung anong nangyari? Dahil sa droga na pinalaganap mo. Ginahasa ang ate ko na nawala sa bisyo. Nawa, nang dahil sa bisyo sa droga. Yun ang dahilan ng droga. Kaya bakit kami sa iyo maniniwala na bakit ka maniniwala sa mga pinapadala mo na trolls kami? Trolls sa mga Pilipino, binabayaran. Hoy! Mahiya ka naman sa balat mo! Hindi kami bayaran! Hindi kami bayad!
Hindi kami bayad! Hindi kami bayad! Hindi kami bayad!
Kaya nananawagan pala ako sa mga Pilipino na nananatili sa bahay. Mahiya naman si Marcos. Kahit ano pa ang panakot sa atin. Huwag kayong mag-alala. Suportado kayo ng buong Pilipino.
Lumabas na kayo, mga kapwa namin Pilipino, lalo na mga magulang nyo. Huwag kayong matakot na akala nyo mapapahamak ang mga anak nyo. Kami bahala. Lalo na ako magpapatunay. Ako magpapatunay sa inyo na kami ang susuporta sa'yo, lalo na ako. Ikaw bata ka, nanonood ka. Alam ko nanonood ka dahil maraming lumaganap na social media. Alam namin kung bakit kami galit. Dahil hindi namin din gusto gawin to. Pero dahil sa ginawa mo, dahil sa ginawa mong meeting, kung ano-ano, alam mo, nagalit na sa'yo. Umpisa pa lang, nagagalit na sa'yo. Hinintay lang namin na bumawi ka sa dulo. Pero anong ginagawa mo? Wala! Wala! Hanggang sa nagalit na. Hindi ba sabi mo, tigre ka? O sige na, nanawagan ako sa'yo. Pumunta ka, magpakita ka sa buong Pilipinas para na sa ganun, kung tigre ka talaga, ipakita mo sa amin. Dahil nalaman namin na talagang tigre ka. Dahil nilamon mo kami. Nilamon mo kami buo. Pero hindi kami magpapalamon sa'yo ng buong buo. Dahil kaming mga Pilipino, marami na kaming napagdaanan. Dahil kami isang matatag na Pilipino. Kami ay babangon ng babangon na kasama si Inday Sara Duterte.
Duterte! Duterte! Duterte!
Huwag kang masyadong magtaka, Marcos! Marcos, hindi kami takot sa'yo, lalo na ang mga kabataan. Dahil kami, lalo na ako, palaban kami. Lalo na ako, palaban din ako. Hindi ako nagpapasupil kahit sa kanino. Ako ang isang Pilipino, lalo na ang mga kasama ko, kapwa Pilipino na naghihirap din sa Saudi. Minsan yung iba, nag-uuwi pa para lang magpadala sa pamilya nila. Pero nung napahamak yung pamilya nila, hindi mo ba nakikita na naghihirap din ang mga Pilipino na sa ibang bansa? Hindi mo ba alam yon? Tapos ikaw, nagdodroga ka, pinapalaganap mo. Hayop, grabe ka talaga. Duwag ka.
Okay, maraming salamat po sa lahat na nandito. Kami po ang Star Image Fam. Kasama po namin ang mga anak-anakan namin si Majo at si Carlo. Hindi po namin sila pinalaki ng ganito. Nasa amin na sila ng 6 years. Simula nung lumalabas sila sa TV, nag-viral sila, hindi po ganito ang pagpapalaki namin. Pero kaya kami nandito sa EDSA ngayon. Nilaan talaga namin yung oras namin dito. Kasi Si Carlo, gusto niyang ihatid yung news sa buhay niya na ang ate niya ay ginahasa ng tatay niya. Yun po ang totoo. Hanggang ngayon, nasa ng tatay mo?
Nasa kulungan dahil sa droga yan.
Yun po ang totoo, kaya kami nandito dahil sa kagustuhan ng batang si Carlo. Hindi po siya ginagamit. Hindi po kami bayad. Nandito kami para sa pagmamahal sa bayan. Ngayon lang nangyari sa atin to, di ba?
Opo. Tama po yun. Kung may marami sa amin nakakakilala, lalo na kay Carlo na nagsalita kanina, siya po yung anak-anakan ni Vice Ganda, na batang makulit noon, na laging kasama ni Vice sa mga pelikula niya. Kahit si Majo, ayan si You Do Know Girl, si Majo, wala pong pumilit sa amin dito, hindi po namin sila tinuruan. Bagkus sila pa ang nagpumilit sa amin na pumunta dito sa EDSA dahil naaawa na sila sa Pilipinas. Dahil sa murang edad nila, gusto na lang ipaglaban ang Pilipinas. Sa mga kapwa naming influencers na siguro ngayon tinatawanan lang kami dahil lahat sila kampi sa gobyerno dahil may nahihita sila. Meron silang nakukuhang talent fee. Bawat imbita sa kanila ng gobyerno, may bayad sila dahil influencer sila, mga artista sila, may talent fee sila. Kami wala. Nagpunta kami dito ng buong puso. Gusto naming ipaglaban ang tunay na nagmamahal sa Pilipinas. Walang iba kundi si VP Sara Duterte.
Duterte! Duterte!
Kitang-kita naman po natin ang panggigipit kay VP Sara. Nakita nyo, inuuna ang confidential funds na busisiin kesa iprioridad ang pangangailangan ng mga Pilipino. Nakita po natin, ang dami pa rin nagbubulag-bulagan, nagbibingi-bingihan, lalo na sa sektor namin, sa entertainment industry, na ang walang ibang laman ang news ng mga top networks na yan, kundi ang pagdurog sa ating VP Sara Duterte na talagang nagmamahal sa Pilipinas. Nakita niyo naman kahit anong pagdudurog na ginagawa, lumalaban tayo ng patas, lalo na ang ating VP. Protektahan natin ang Vice President, guys. Imbis na magstay lang kayo sa bahay, pumunta kayo dito, mapayapang rally to. Okay? Lahat dito na nandito, nagmamahal sa Pilipinas. Yung mga nag stay lang sa bahay, nanonood lang, lumabas na kayo. Wala dyan sa pagpindot nyo ang tamang laban, ang totoong laban. Nandito yan sa EDSA kasama namin. Lumabas na kayo, ano pang hinihintay nyo? Ginagago na tayo.
Kinakamkam na ang pera ng bayan. Nagbubulag-bulaga pa rin ba tayo? Okay, lahat dito walang bayad. Sinasabi nila may pinapapirma daw para bayaran. Meron ba?
Wala!
Walang bayaran dito. Lahat dito nagmamahal ng tunay sa Pilipinas.
Dagdag ko lang, alam nyo bang nabash kami ni Maharlika? Pero mahal, mahal na mahal namin si Maharlika dahil ang news na lumabas is ano daw tayo? Troll farm. Dahil influencer kami, meron daw kami mga alagang troll farm. Gusto namin ipabatid na Madam Maharlika, mahal na mahal ka namin. Hindi totoong kami ay may troll farm. Wala kami dito ngayon kung meron kaming troll farm. Naiintindihan namin, nag-message ako personally kay Madam Maharlika at humingi ako ng sorry at yun ay isang misunderstanding lamang. Nandun kami. Gusto namin magbigay ng amount sa kanya para mapakinggan niya kami. Dahil ang gusto namin isiwalat yun sa Indian na dumidikit kay Kumar, dahil may alam kami doon, gusto namin isiwalat yun para lang makalapit sa kanya at magsabi. Pero hindi kami troll farm, Maharlika. Mahal na mahal ka namin, kasama ng sambayanang Pilipino, mahal na mahal ka namin. Andito kami dahil kay Carlo, dahil ang kapatid niya, ni-rape ng tatay niya. Kaya kami nandito. Di ba?
Dahil sa droga. Dahil sa bawal na droga na yan. Kaya kami nandito, wala sa amin nagbayad, wala kaming pakialam. Kung mawalan kami ng trabaho, wala sa amin kumuhang mga bookings o mga events ng mga local government na kampi sa pamahalaan na yan. Wala kaming pakialam. Ang pakialam namin, magbago na tayo dito sa pamahalaan. Ibahin na natin ang sistema. Kung dapat bumaba sa pwesto, bumaba. Mahiya kayo sa mga Pilipino. Pera namin yan, hindi nyo pera yan.
Tama. Ganon ang ginagawa namin ngayon. Kaya wag kang magtaka na, Marcos. Nauwaw ako eh. <laughs> Ayan. Basta, nandito kami para rin suportahan si Marco, ay para suportahan si Sara, si Sara. Nagkakaano na ako, na ano na ako eh. Vice President Sara Duterte. Inuuna mo pang pabagsakin si Sara Duterte. Hoy! Hindi ka magtatagumpay. Hindi ka magtatagumpay. Kaming mga Pilipino, kahit mahirap kami, kahit mahirap kami, hindi mo maloloko ang mga Pilipino, lalo't namulat na kami. Lalo na kami. Dahil nakita namin na kung ano-ano ginagawa mo kay Sara Duterte. Marcos, mag-resign ka na kung hindi mo kayang panindigan ang pagiging presidente mo.
Lalo't hindi mo naman talaga nagawa, kundi kinamkam mo lang ang pera ng kaban ng Pilipinas. Kaya wag kang magtago. Huwag kang magtago sa mga militar mo. Huwag kang magtago sa mga milyon, milyon mong pera sa Malacanang. Dahil kami, kapag nagalit ng todo ang mga Pilipino, baka dyan sa Malacanang umabot ang galit namin.
Maraming maraming salamat po. Maraming salamat sa lahat. God bless sa lahat po. Maraming salamat.
Palakpakan po natin. Mabuhay!
Sir Bisdak, nagulat ako doon. Grabe tong batang to. Walang nagturo dito, ha?
Padaan nga, tol,
Wala. Kung saan siya nagpunta dito at naglabas ng kanyang hinaing sa kanyang mga magulang.
Alam mo, ma'am, lilinawin natin ha, kasi baka sabihin nila, alam mo yung mga, maraming salamat po.
BBM is the savior of the Philippines. We, savior saan? Savior sa utang ng kanyang tatay na binabayaran pa rin natin? Savior sa kahirapan? Hindi nga niya mabalik yung yamang ninakaw ng pamilya niya. Tapos umaasa pa kayo na maliligtas tayo? At saka, si BBM, hindi lang yan freeloader sa ninakaw ng tatay niya. Meron din siyang sariling ninakaw sa pag-evade niya ng tax at pangungurakot sa pork barrel. So please guys, explain nyo naman. So paano tayo maliligtas ng taong mismong nagnakaw sa atin? Hindi savior si Bongbong ng bansa. Ang maliligtas lang niya, yung dating naligtas yung bulsa niya. Kaya kayo, gumising na kayo, know your worth. Deserve nyo ng iba.